Guys, fight. Yan ang ating kuha guys. Yes, pangalawa. Ay. <laughs> Yeah!
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang O F W dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na ranker seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Welcome mga kabayan sa ating night fishing adventure. So dito tayo, uh, bank heavy. So magdi-drift fishing lang tayo. So ang ating kondisyon ng fishing spot natin ngayon ay uh, two out of four. Uh, merong structure, yung buhangin. Uh, hindi flat na buhangin, kundi yung pag-ganon na buhangin. Uh, merong uh, current. Pero nag-aabot yung ano, low tide ngayon, pa-high tide. And then walang bait fish tayong nakita. Uh, three out of four pala yung score natin kasi kanina may dyan, may palikpik ng ano, may nakita kong palikpik. Kala ko kung ano, seabass pala, parang pating. So ngayon ang ginagawa natin ay ano lang muna tayo. Nagdi-drift fishing tayo gamit natin yung sinking tinsel. Mabibigat ang ginagamit natin ngayon kasi ano, uh, malayo yung center ng current. So yun yung tinatarget natin. So yun yung ating ano, one, ating adventure ngayon. Parang meron. Kamusta kayo? Mag-comment lang para ma-shoutout ko kayo. So ang ginagawa ko ay nagpa-fan casting na ako. So mula twelve o'clock, uh, ngayon ay nasa two o'clock ako. Kanina two, one, twelve o'clock, one o'clock, two o'clock. So kanina guys, doon ako sa kabilang spot. So nag ano ako, nag-target ako ng yung talagang fast straight na ano, pag ano na casting. Kailangan kong dumaan doon sa gitna ng mga ng semento at ng bato na may net. So ngayon may kumagat na isda. So ganoon. So ngayon pinipindot ko itong camera ko kasi gusto ko nga i-record. So nakalimutan ko guys, nako. Gumanon yung isda, nag-dive. Pag-dive niya, nasabit siya doon sa ano, sa mga bato na may mga net. Ah, nasabit siya guys, ayan oh. Nasabit kami sa net. Hindi natin siya mapakawalan. Kasi nag-dive yung isda. Padala yung ano ko.
Kaso, dinive niya. Paano ko kaya makukuha? Ay, nakawala siya. Yeah! Ah, goodbye yung branded ko na lure pa yun. Diyan ko siya nakuha guys, oh. Dito oh. Kaso lang maraming net dito. Ah, kasi nagbibideo ako. So yung pagkuha ko ng isda na yon, ang technique na ginamit ko, dinevelop ko yan, mga isang buwan kong dinevelop na technique. So pag uh, high tide kasi or low tide, depende sa taas ng tubig, na umaabot yung tubig sa semento, yung dinadaanan, yung tinatapakan ko nito. So pag uh, umabot yung tubig dyan sa semento, nandyan yung mga maliliit na mga isda. Ngayon, nagtatago sila, di ba? So ngayon, sa ibaba lang naman yan, ibabang ibaba niyan, nandyan din yung mga fish eater. So yung mga kurodai, yung Japanese black uh, sea bream or porgy. So nandoon sila, naka, naka, uh, naghihintay, nag-aambush doon sa isda na mga maliliit. So especially pag uh, pa-low tide na, yung pagbaba ng tubig, mawawala ng ano, mawawala ng tubig yung semento na daanan. So mahuhulog yung mga isda. Ito yung hinihintay ng mga seabass at saka ng mga kurodai. So ngayon pagkaso kanina, so yan ang ginagaya ko na kunwari yung isda ay nahulog mula sa semento papunta doon sa fishnet. So yun nga lang, ingat lang kasi ma, ang taas ng fishnet at tubig is mga ganito lang, isang dipa lang. Isang tang, isang tawag yun, isang tangkal. Oh, fish on, fish on! Fish on guys! Fish on, fish on! Ah, hindi tayo magre-record. <laughs> Kasi, fish on, fish on! Fish on! Isip, isip ko ng hook. Para baka makawala. Ay, isda, isda! Ah! Yes! <laughs> Fish on, fish on! Ah, finally! Ang payat ng... Hindi ka na makakatakas. Ah, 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 ah. Pumasok! Yes! Ah. Finally, after three days! Huh? Yes, Jay! Good good afternoon, good evening sa'yo, J J! Ayan. Ah. <laughs> Ano to? Ugoy? <laughs> Ah.
Hindi pa tayo naka-record. Ah. Oh, umuulan na. Yes. Ayan guys, ating huli. Dali lang. Ah, grabe guys. Isang hook na lang <laughs> talaga. Yes. <laughs> Malaki nga. One, two, mga sixty. Ay! Ayan mga master. I-off ko muna yung ating video kasi magre-record muna ako. Fish on, fish on. Woo, shout out kay J J. Thank you. And guys, right. And guys, right. Yan ang ating kuha guys. Goy. sixty. Whew. Yes. Goy. Ating kuha. Okay, bye-bye. Timing naman. Ha, arigato. Ha. Parang may tumakbo doon na isda. Guys, fish on. Ah. Saan na siya? Ay, ay, ay. Oh. <laughs> Yes, pangalawa. Ay. <laughs> Yeah. <laughs> Ayan ang ating Ayan ang ating Ayan ang ating Ang ating huli guys. Nasabit lang, Konoshiro. Ito yung kinakain ng seabass, sardines.
Ito yung huli. Konoshiro. Gamitin ulit natin ang ating uh, hit lure ngayong gabi, ang Bank Heavy eighty-two S. So ito ay twenty to twenty-eight grams. Although mabigat siya guys, pero dahil may lip siya na sinking pencil, so nakokontrol natin yung kanyang range. So isa sa mga challenge sa seabass fishing is that uh, hihikan masyado yung seabass sa kanyang kinakain. So depende sa season at sa araw, meron siyang prepared na pagkain. So kanina yung nahuli natin na Konoshiro ay isa sa mga prepared na kainin ng seabass. So yung Konoshiro, pag Konoshiro yung pattern, nasa taas yon. So yung mga ginagamit natin mga floor ay either sa taas or sa uh, ano sa middle, sa gitna ng water column. So hindi sa baba. Kaya kanina, ang although ang ginagamit ko ay sinking pencil, pero ito ay dahil may lip, so hanggang zero centimeters to twenty centimeters ang kanyang range. So ibig sabihin nasa itaas at saka gitna ng water portion yung dinadaanan niya. Yun, meron na naman. Kung kaya depende sa pattern at sa gustong kainin ng seabass sa gabi na iyon or sa araw na iyon, kinakailangan natin mag-adjust, no? So isa sa mga tip na natutunan ko ay kailangan alamin mo kung ano yung bait na meron, at depende sa bait is mag-a-adjust ka kung anong targeting ang gusto mo. So kung kanina yung Konoshiro ay tatarget natin yung top. Ngayon naman kung uh, especially sa winter, actually ngayon din, so isa sa tinatarget ko yung sa ibaba naman is pag marami yung mga ulang at saka yung o, gobi. Ano ba ang gobi sa atin? So yung tinaga-ebi, yung ulang. So ang dami nila. So ito yung kinakain ng mga kurodai at saka ng seabass. So ngayon, yung seabass at kurodai nakatingin sila sa bottom kasi uh, nandoon yung mga ulang. So ngayon, yung pattern na yon, i-mimic mo yung pattern ng ulang. Ngayon naman kung yung seabass ay target nilang kainin ay yung mga sardinas naman sa itaas, so nakataas sila. So na, ang mata nila is nasa itaas, kaya ang lure natin ay nasa so sa top at saka sa middle column ng, ng tubig ang target naman natin. Dito sa seabass fishing, ito ang napili ko na i-targetin kasi ang daming mong skills na kinakailangan i- Kinakailangan i-practice at ma-learn, no? So kung gusto mong maging uh, expert sa fishing, so yung sea bass ang isa sa mga magandang praktisan. So yon, no? So yung tip natin is kinang, kinakailangan na alamin mo kung ano yung bait fish na nasa water. Uh, of course, hindi natin malalaman lahat yan palagi kung anong meron sa na bait fish sa ilog. So magbabase tayo sa pangalawang tip natin is magbabase tayo ngayon sa season. Kung ano. So ngayon tag-init pa, summer. So nandito yung ano, no, yung mga banak, yung ayo. So ano naman yan, may pattern, yearly pattern naman. So yun yung pinakauna mong gagawin base sa seasonal na pattern. And then of course, pagdating mo sa lugar, i-check mo yung kung ano yung bait fish na meron. So dito ang tinatarget ko talaga ngayon is yung anak ng mga banak, yung hako na tinatawag. So sa top din yon. Pero maliliit na lure yung gamit natin, kaya maliliit na lure ang ginagamit natin. So ngayon, dahil uh, pa-high tide ngayon at ma malawak itong ilog, so gumagamit ako ng mabibigat kasi gusto kong abutin yung center ng flow ng tubig. So ngayon, kinakailangan balance yan. Ngayon, uh, kung mabibigat, so mabilis siya mag-sink, di ba? So ngayon, balance naman ngayon sa kung ano yung gagamitin mo na lure versus kung saan mo siya ilalagay yung lure, kung sa itaas ba, sa middle ba, o kaya sa bottom. Ngayon, kung mabibigat yung lure mo dahil gusto mong makapagkas ng malayo, magsisink yun. Eh paano kung ang target natin ay nasa itaas? So in that case, bibilisan mo yung paghila para, para tumaas. Or, so ngayon naman, pag bibilisan mo, uh, paggabi, hindi yun mapapansin ng seabass yung lure mo. So isang option ay gagamit tayo ng iba't ibang klaseng lure na, for example, itong may lip na sinking pencil para nasa taas siya. So yun yung uh, tip na natutunan ko sa seabass fishing na magagamit natin uh, regardless of kung saan ka man, sa Pilipinas ka man or sa ibang bansa ka, no? Kasi yung fish eater naman is uh, although iba-iba yung kanyang uh, pattern, iba-iba yung kanyang kinakain isda, pero yung kanilang uh, basic, nandiyan pa rin yung tatlong basic nila na need, no? So first is yung need nila na kumain. Pangalawa, need nila na mag-reproduce. Uh, At yung need nila na makatago sa mga predator para hindi sila makain. So based doon, uh, doon naglalaro, no? So based doon sa kanilang need ng mga isda plus yung bait na target nila. So mag-a-adjust tayo ngayon sa ating uh, technique sa pag-fish sa kanya. So kaya ito, kahit seabass yung tina-target ko, malalaki, pagdating natin sa Pilipinas, maliliit, pero yung technique ay applicable pa rin. I-adjust lang natin yung size ng lure, ang movement ng ating rod, ganon. Pero essentially, magagamit pa rin natin yung technique na yan. Ayan guys, since uh, Konoshiro yung nandito, yung kinakain ng seabass, Konoshiro yung nakuha natin, at saka yung kaibigan ko sa kabila ay nakakuha din ng Konoshiro daw. So dito tayo sa malalaki. Ito ay one twenty-five. Ayan. So gamit natin Icer, shallow runner. So, dito tayo sa malalapit lang. Magdi-drift tayo pero malaki yung profile kasi malaki yung Konoshiro. Dito yung mga Konoshiro, mag-Konoshiro pattern muna tayo. Dito yung gagamitin natin, malalaki na ano, uh, malaki na silent assassin, uh, minnow. Pero ganun pa rin, i-drift lang natin siya. Dito naman tayo sa blowing. Umuulan guys. Ayan, tago muna tayo. At dito magtatapos ang ating fishing adventure ngayong gabi. Ilang beses man tayong na zero ngayong linggo. Uh, merong mga bites na hindi natin nakuha, pero finally ngayong gabi ay pinalad tayo na makakuha ng isang ugoi, isang klase ng karpa. At nakasabi tayo ng Konoshiro, yung sardinas na kinakain ng seabass. At then kanina din ay meron tayong nahuli na Korodai. Yung nga lang nag-dive siya, sumabit yung lure doon sa net bag. Uh, kaya hindi natin nakuha yung isda, pati yung lure natin na donate din. Pero dahil nakakuha tayo, bumalik uli ang ating matamlay na gabi kasi ilang beses na tayong papunta dito na parang walang nakukuha. Pero finally, meron na tayong nakuha. Para sa ating next na mga fishing adventure, mag-subscribe lang sa ating YouTube channel. Ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Hanggang sa muli, fish on!
Fish on.